What is up? It's Popoys MotovlogTV here! Napakainit ng panahon, mamen! Mamen, mamen! Ingat po tayo palagi. Lagi tayo magdala ng tubig. Napakagrabe ng init. Talagang kala mo sinusunog yung balat mo. Kaya pag ganito, lagi tayo magdala ng tubig, lagi tayo mag-jacket or long sleeves, tapos naka-gloves tayo para protective tayo sa init mga kapopoy. Yun lang naman. Gravity. Pero nakasurvive pa rin tayo dito kay Joyride. Kaya maraming salamat sa mga nag-book sa atin.
Pagkaraan ng 300 metro.
Maraming salamat kay Joyride. Syempre, meron pa rin tayong sideline mga kapopoy.
11 E. Rodriguez Jr. Avenue.
At kailangan ko ng gumilid. Yan. Ang pinagbabawal na technique. Oh, kumusta ang mga buhay-buhay? Kumusta ang mga motovlog natin? Kumusta ang mga rides natin? Yan, gusto ko lang i-vlog to pa uwi. So, lobat na rin naman to. Ilang minutes na lang to. Saglit lang naman to. Saglit na to. Alrighty. Grabe. Ibang klase talaga. Ang panahon, sobrang init, men.
Daanan sa kanan upang
Grabe. Mga butas. Okay, so nandito na tayo. Citibank, Eastwood mga kapopoy.
Pagkaraan ng 400 metro.
Oo na nga, oo na. <laughs>
Gamitin ang tatlong daanan sa kaliwa upang dumiretso sa 11 E. Rodriguez Jr. Avenue, North.
Okay, so Friday ngayon. At tignan nyo, taktakan ng traffic, 2:30 pa lang pero puno na dito, no? So grabe. Panahon, tapos sabayan pa ng heavy traffic kahit ganitong oras pa lang. Ha, talagang <laughs> wala ka talaga magagawa.
Pagkaraan ng 200 metro.
Ito na yun eh. This is what it is. Naks. Okay. Kaya magagawa na lang natin. Magagawa na lang natin gumilid. Alright. Ay, ang mga bakal. Bakal to, mamen. Delikado yung mga ganyan, mamen.
Diretso lang sa 11 E. Rodriguez Jr. Avenue, North.
Oo. Lubak-lubak. At yan tayo dati nagtrabaho. Naalala ko dati, men.
Avenue, North.
May napipick up din kasi tayo dito dati dyan sa loob ng mga pasahero kay Joyride. Alright.
Diretso lang sa 11 E. Rodriguez Jr.
Whew.
Avenue, North.
Gravity.
Okay, tapos naman na tayo kay Joyride eh. Kailangan lang talaga. Singit lang tayo ng singit. Sobrang init, mamin, ah. Grabe.